Alam mo kasi, Bot, ayoko na ng gulo talaga eh.
Kaso gulo na lapit sa'yo eh.
Kaya nga eh. Kaya nga ako nandito para humingi ng pasensya eh. Tsaka gusto ko humingi ng sorry.
Ay, sorry.
Ulo!
Inumin ng mga mahihirap to eh.
Ulo!
Ano yan?
Ano mahirap?
Ah, di ako nainom ng ganyan. Anong gagawin ko dito? Ano, basagin ko to? Basagin ko?
Uy, wag, wag!
Di mo ko kilala, Otits. Na bago mo ko pinagagaganyan. Ha, s*** mo ko? Bitawan kaya kita ngayon.
Wag, Dick.
Huwag naman ganyan.
Ha?
Kaya nga ako nandito para humingi ng pasensya eh.
Pasalamat ka kahit ganito ako. Nagiging professional pa din ako dito.
Sa'yo si Otits, may ulam pa kayo? Ulam pa dito. Uy, Tits, ano yan? May ulam pa dyan?
Ulap?
Uy, aga niya no.
<laughs> Wala, wala to.
Ano yan? Aga niya na.
Hindi, wala to. Di ba ano, may hidwaan kami ni Reidict.
Oo.
Nasaktan ko siya, nasuntok ko siya.
Oo nga eh.
Tapos binoksing niya ako nung tulog ako. Alam mo kasi, Bot, ayoko na ng gulo talaga eh.
Kaso gulo na lapit sa'yo eh.
Kaya nga eh. Eh, Chip.
Uy! Kaya ang aga nga, Chip, oh, ano yung merienda?
Hindi, Chip, ganito kasi, ganito kasi Chip eh. Di ba si Reidict, kasakitan kami.
Oh.
So sana humingi sa kanya ng pasensya, tapos peace offering ko to. Siyempre,
Basta ma, pag nalasing kayo, tsaka kayo mag-away lalo. Wag
hindi, hindi,
Kaya yun mahirap eh.
nang ganyan, peace offering mo, pagkain na.
hindi, hindi, hindi naman ako magiinom.
Huwag na kayo mag-inom. Pagkain na lang.
Sa kanya lang naman to, sa kanya naman.
Ah, bibigay mo.
Oo. Eh, sana tanggapin niya. Kasi ayoko na talaga ng gulo. Alam niyo naman, pamilyadong tao na ako eh. Pwede nga lang na bawiin ko yung ginawa ko sa kanya. Kaya lang, hindi mo na mababawi yun eh, di ba? Kasi nagawa ko na eh. Eh, yun na lang.
Nangyari na.
Hingi na lang ako ng paumanhin sa kanya. Hingi ako ng pasensya. Tapos, peace offering. Sana magustuhan niya, no? Kasi ayoko talaga na ng gulo.
Sana nga.
Magugustuhan yan pag walang kainuman.
Kaya nga nagtaka ako hapon pa lang eh.
Hindi. Tsaka bumili rin ako ng ano, pulutan!
Nang? Uy! Kompleto ah.
Di ba?
Kompleto.
O ngayon, ang mission natin, hahanapin natin ngayon si Reidict.
Saan natin hanapin yun?
Eh, ang liit-liit lang naman ang bootcamp natin eh. Saan pa ba natin hahanapin yun? Pag naglakad lang tayo dito, makikita na natin yun. O, di ba?
Ayun lang pala eh.
Dick, Reidict. Eh, may dinala nga pala ako dito ng ano. Ah, dalawang bote ng beer, tsaka eto, pulutan.
Pulutan po.
Eh, pagpasensya. Sakto may baso! Sakto may baso na!
Ang gagawin ko dyan?
Di, gusto ko kasi talagang ano eh, humingi ng pasensya sa'yo. Gusto kong humingi ng sorry sa nagawa ko. Eh, pasensya na kung ano, hindi ko napigilan yung sarili ko, pero mali ka na kasi, Dick eh.
Ba't ako ba ngayon may mali?
Hindi, sinasabi ko nga lang na yung sa ugali mo kasi, baguhin mo na.
Ugali mo din, putik na yan.
Eh, Dick, Ayoko na rin kasi talaga ng gulo eh. Kaya nga ako nandito para humingi ng pasensya eh. Tsaka gusto ko humingi ng sorry.
Ano yan, sorry?
Ulo.
Ha? Ay na, ano to? Tuna? Tuna nasa lata? Yan na, tsaka ito. Inumin ng mga mahihirap to eh.
Ulo!
Ano yan?
Ano mahirap?
Ha? Di ako nainom ng ganyan. Ha? Tsaka, anong gagawin ko dito? Ano, basagin ko to? Basagin.
Uy, huwag ka naman ganyan.
Uy, wag, wag, wag! Wag naman!
Huwag ka naman ganyan.
Una, una sa lahat, Otits, may puso akong layon. Ha?
Puso yun.
At higit sa lahat, may dugo akong dragon. Ha? Di mo ako kilala, Otits. Na bago mo ako pinagagaganyan. Ha? Tapak mo ko. Ha? Tapos susorry ka lang ng ganyan. Kupal ka pala.
Uy, huwag ka naman ganyan sa akin.
Uy.
Humingi na nga ako ng pasensya eh.
Kaya nga.
Sasabihin mo pa ako na kupal eh.
Ano, hindi mo napigilan sarili mo? Ha? Kaya s*** mo ako? Ha?
Eh, tingin sa tingin ko naman, deserve mo naman yan.
Deserve. Paano ko sa'yo ko gawin yun? Ha?
Huwag naman ganyan.
Bi- binitawan ka, bitawan kaya kita ngayon?
Wag, Dick.
Huwag naman ganyan.
Ha?
Kaya nga ako nandito para humingi ng pasensya eh.
Pasalamat ka kahit ganito ako. Nagiging professional pa din ako dito. Kahit pa paano may konting respeto ako sa inyo. Anong ginagawa nyo? Ha? Sinasasapukin ako ng ganun. Kapal ng...
Nagsusorry, nagsusorry na nga eh.
Kaya nga, eh, nagpapakumbaba na yung tao.
Kaya nga eh. Eh, sige.
Dali mo na yan, oh!
Kaya mo na.
Tingnan ang gagawin ko dyan. Ko pa yan sa'yo, eh.
Grabe naman to.
Kaya, sobra sobra.
Basta, pasensya na talaga di ka.
Lunukin mo yung sorry mo.
Uy!
Ala!
Tingnan mo ka. Huwag na, cut mo nga yan.
Oh, wag na, wag na, wag na, wag na. Wag na, wag na.
Tingnan mo.
Talaga naman oh. Nagbabago na nga eh.
So,
May masama ba akong sinabi?
ewan ko dun.
Gusto ko lang naman humingi ng sorry. Tsaka peace offering eh.
Kaya nga eh.
Ano?
Sino kaya bibigyan?
Masama ba yun? Wala eh.
Wala.
Tagumpay ka.
Di tinanggap.
Ayaw tanggapin eh.
Hmm, sabi ko sa'yo. Hmm. Ah, panood ka namin dito ni Boss Bert, oh. Kung ano pa sinabi sa'yo.
Mm. Ang
Kaya
Ay mo ba?
hirap naman. Maniwala eh. Hirap maging mabuting tao.
Ikaw na nagpakumbaba, kinupal ka pa. Sabi niya, kupal ka, oh.
Mukha ano eh.
Di ba?
balik mo na yun.
Eh, mama, inumin na lang natin to.
Sige, pwede yan.